So hello nga po pala, sa nakikita nyo naman dyan sa screen na bumibili nga pala kami ng siomai rice, pero ba't ko ba naisipan na i-video to? Kasi nga pala naalala namin birthday nga pala ni Aljun and dala naisip namin wala pala kaming gift. Kaya nag-ambagan na lang kami para yan na lang ibigay namin kay Aljun. Yung mga time nga pala niyan is madaling madali na kami kasi magta-time na. Recess lang kasi namin ang ginawa. Kaya kailangan talaga namin magmadali. Kasi hindi pa namin alam kung saan room si Aljun. Hindi alam naman namin kung saan yung room niya, pero minsan kasi pumupunta siya sa ibang room, di ba? Ano kasi yun? Basta kahit gantong ganto man yung surprise namin, di ba? At least nag-surprise pa rin kami. Tingnan nyo, may pa-install-install pa si Eric, ano? Yung digital na candle, kunwari iipan kasi wala naman kaming candle, di ba?
Nakaputi si Aljun ah. Nakaputi yun.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na.
Jun!
Birthday mo, di ba?
Happy birthday, Jun!
Ah,
Ay, gogi naman na yung kandila.
Happy birthday, Jun!
Yun, yun, yun. Teka lang, naman yung kandila.
Oh, ipan mo na, Jun! Ipan mo na! It's fire! It's fire!
Teka lang naman.
Wish! Wish mo na, wish! Oy, wish! Mo, maayos ka.
Oh, blow! Oh!
Happy birthday!
Birthday, Jun!
Namamatay yun. Tapos pagkatapos nga namin nun, umuwi na rin kami. And nung pag-uwian nga pala, sabi ni Aljun is pumunta daw muna kami sa bahay nila dahil magsi-celebrate nga daw sila, magpapakain. Eh di syempre, ito kami, pupunta kami. <laughs>
Ang dilim, guys.
Ang dilim, ang dilim.
Aljun.
Happy birthday, Aljun. Happy birthday. Uy! <laughs> Happy birthday! So ayun, maghihintay pa nga lang muna kami dahil nagpe-prepare pa lang sila. I mean, pre-prepare pa lang para sa amin. Nilalagay sa plato, ganun. So happy happy birthday nga pala, Aljun. Wish nga pala namin sa'yo is wala. <laughs> Joke lang. Ano yun?
Adi.
Adi. Adi. Uy, tumingin ka, video yan.
Uy, si Charlene pa. Dito ka. Doon ka. Dito. Dito ka. Hindi, dito ako. Okay. <laughs> Si Aljun wala.
Aljun, halika.
Aljun!
Aljun.
Aljun! Aljun!
Aljun.
Aljun!
Paano ba to? Paano ba?
Aljun! Aljun!
Lang.
Hey. Hey. Uy, dadabog.
Ah, picture!
Hey.
Walang picture ah. Ah, Jun, halika dito. Ikaw na,
Halika, halika, halika.
May birthday.
Hindi ako yung mag-picture.
Lu.
Diba, pinagtitripan ni Nathan yung sarili niya. <laughs> Uy, nakakahiya ka naman, boy.
Ha?
Nakakahiya ka naman, nakikiconnect ka ng ano, wifi.
Thank you po.
Ako din po. Tapos yan, nakakakain na nga pala kami. Yung mga pagkain nga pala nila Aljun dito is carbonara, spaghetti, chicken, ninbu, pandan, puto, tapos marami pa. Basta, panoorin nyo na lang. Yung ano, kinuha mo chicken, buong buo.
May kanin po ba kayo?
<laughs>
Haluin niyo muna yung carbonara par, may cheese po oh.
Teka lang, Jun, may Mang Tomas kayo?
Hindi ko alam. Ayun oh.
Ay, ayun, may Mang Tomas.
Ayun oh. Manghang.
Mang Tomas, Mang Tomas.
Ano basa dito? Siga o siga?
<laughs> Ano sa tingin mo? Siga.
Hindi, kasi pag spicy, siga. Oo, siga.
Ba't siga? Ba't siga?
Yan, siga. Kasi siga, nagsisiga ka ng apoy, siga.
Ha? Gets mo, gets mo, gets mo, gets mo.
Hindi mo gets yun? O, siga. Nagsisiga ka ng... Kunin na yan, par.
<laughs>
Tangina.
Yung cellphone niya.
Par.
<laughs> Uy, uy, uy.
Sino may ano? May team tapos nun.
Uy, baka naman ano, Nathan.
Crush sa akin, pero nireject ko na.
May nagkakrush sa'yo.
Oh, na-reject! Wow, na-reject!
Nireject?
Jun, gayahin mo Jun, oh.
Wala na.
Jun, gayahin mo, Jun.
Happy birthday, Aljun!
Ayan na, yay! Yay!
Buti pa sa'yo, Jun. Box! Sa akin, damit lang. Grateful ako, ay!
Saan mo na? Naghihintay kami lahat.
Bisa mo na, Jun! Jun! Bisa mo na, Jun!
Ayun na, ayun na.
Tapos yan na nga pala yung regalo nga sa kanya. Nag-unboxing na siya.
Hala!
Ala, ala.
Ala!
Ang effort, buti pa kayo, Jun, may ganyan.
<laughs>
<laughs>
Ala, ala.
Alam ko naman yan.
Brief!
Another ribbon.
<laughs>
Another box. Na naman?
Uy, box na naman.
Na naman! Box na naman!
Ang effort.
Ang effort.
Cellphone na yan!
Grabe, grabe ka mag-unboxing. 3 minutes!
Cellphone na yan.
Oo, cellphone yan.
Uy!
Cellphone talaga yan.
Cellphone!
Cellphone yan.
Tapos may mapanibagong box na naman.
Uy, cellphone pa!
Uy, cellphone nga yun!
Cellphone! Another box.
Ano?
iPhone 4, ay Infinix!
Wow! Oh my God!
Ay!
May pang-ML na si Aljun!
Oh my God!
Yes!
O yan, gusto mo pa iPhone?
Ano yan? Infinix?
Ito.
Buksan ko na?
<laughs>
iPhone.
Buksan mo, pwede mo saan, download mo na rin ML.
Ba't may naiinggit? May naiinggit oh.
Doon, ML.
Tapos bago nga pala kami umuwi is syempre uminom muna kami ng Nestea Lemon. Nestea Lemon yan para, Nestea Lemon. Tapos onting usap-usap, usap-usap, ganun. Friend is a friend.
But best friend is even better. Happy birthday, June! To the best friend could anyone ask for. Hey! Basta happy birthday na lang, nahirapan na mag-English. <laughs> Tapos hindi lang pala yung pinakain lang kami doon kasi pinadala rin nga pala kami ng pagkain pauwi. Tira?
Sayang chicken.
Hoy, ano sa chicken? Uy, tama na!
Sayang.
Nakakahiya na, uy!
Sayang yung chicken.
So, yun, hanggang dito na lang. Bye-bye! Happy birthday ulit, June! Next year ulit. <clears throat>